Good morning, good morning guys. Magpakain tayo ng ating mga alaga ngayon. Malalaki na sila guys. Naalala niyo ba yung unang video natin? Yan na sila. Mga alaga natin. Yung pangalawang sisiw ko. Tapos ito yung pangatlo. Ayan sila. Tapos yung una ko, ito na. Ito na. Dalawa na lang. Ito binukod ko na siya kasi binubugbog yung mga kapatid. Ayan. Mga alaga natin. Ayan. Malalaki na sila guys. Ayan. Saka may bagong sisiw tayo. Hindi nagsabay-sabay ng laki. Ano? Ilang piraso. Ayan. Good morning, good morning guys.